Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dos. Plano raw ng pamahalaang bayan ng Porac na maitaas ang klasifikasyon nito sa susunod na mga taon. Ito ang sinabi ng mga lokal na opisyal ng bayan nang makapanayam sa ikalawang Ablas ning Balas Festival nitong Sabado, August two. Nagkaroon ng iba't ibang aktibidad sa okasyon tulad ng street dancing na nilalukan ng mga paaralan sa lugar. May mga exhibit din ng artworks na tampok ang sand industry. Bukod pa rito ang trade fair at ang display ng mga truck, four by four vehicles at iba pang mga sasakyan. Nagkaroon din ng mga pagtatanghal ay sinagawa sa grounds ng New Municipal Hall ng bayan. Layunin ng okasyon na ipagdiwang ang katatagan ng mga Poraqueños sa panahon ng kalamidad at bigyang halaga ang industriya ng buhangin na nagdala ng biyaya sa Porac.
As we set our sights on the goal of cityhood and continue moving towards Mas Bayung Porac, we must ensure that progress does not come at the cost of nature. True development is one that uplifts our people while protecting the environment that sustains us.
Uh, ini pong kaya katamong uh, last term ini, kaya katamo pong pangarap, uh, matuloy na ing uh, cityhood na ning uh, Balen Porac. Anya, imbulin sabihin, pa cityhood, talagang dakal uh, biyaya, dakal uh, blessing, dakal uh, bless, dakal uh, development, uh, dakal uh, pagunlad, kay kaya katamong Balen, kay Porac, para ka rin Poraqueños.
Abangan ang iba pang mga balita at updates mamayang alas kwatro ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.